Jeremias, ang pagkawasak ng Jerusalem. Ika-52 Kabanata. Si Zedekiah ay 21 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira at naghari siya roon sa loob ng 11 taon. Ang ina niya ay si Hamutal na anak ni Jeremias na taga-Libna. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, katulad ng ginawa ni Haring Jehoiakim. Sa galit ng Panginoon, pinalayas niya sa harapan niya ang mga taga-Jerusalem at taga-Huda. At ngayon, nagrebelde si Zedekiah sa hari ng Babylonia. Kaya noong 9 na taon ng paghahari niya, nang 10 araw ng 10 buwan, sumalakay si Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia at ang kanyang buong hukbo sa Jerusalem. Nagkampo sila sa labas ng lungsod at nagtambak ng lupa sa tabi ng pader para roon sila dumaan sa pagpasok nila sa lungsod. Pinalibutan nila ang lungsod hanggang 11 taon ng paghahari ni Zedekiah. Noong 9 na araw ng 4 na buwan ng taon ding iyon, matindi na ang taggutom sa lungsod at wala nang makain ang mga tao. Winasak na ng mga taga-Babylonia ang isang bahagi ng pader ng lungsod. Kaya naisip ni Zedekiah na tumakas kasama ang kanyang buong hukbo. Pero dahil sa napalibutan na sila ng mga taga-Babylonia, naghintay sila hanggang sa gumabi. Doon sila dumaan sa pintuan na nasa pagitan ng dalawang pader, malapit sa halamanan ng hari. Tumakas sila patungo sa lambak ng Jordan. Pero hinabol sila ng mga sundalo ng Babylonia at inabutan sila sa kapatagan ng Jericho. Humiwalay kay Zedekiah ang lahat ng sundalo niya at siya'y nahuli. Dinala siya sa hari ng Babylonia sa Ribla sa lupain ng Hamat at doon siya hinatulan. Pagkatapos, doon sa Ribla sa harap mismo ni Zedekiah, pinatay ng hari ng Babylonia ang anak na lalaki ni Zedekiah at ang lahat ng pinuno ng Huda. At ipinadukit ng hari ang mga mata ni Zedekiah. Ikinadena siya at dinala sa Babylonia. Doon siya ikinulong hanggang sa siya'y mamatay. Noong 10 araw ng 5 buwan, ng 19 na taon ng paghahari ni Nebuchadnezzar sa Babylonia, pumunta sa Jerusalem si Nebuzaradan na pinuno ng mga gwardya ng hari sa Babylonia. Sinunog niya ang templo ng Panginoon, ang palasyo, ang lahat ng bahay sa Jerusalem, at ang lahat ng mahahalagang gusali.
Sa pamamahala niya, giniba ng mga sundalo ng Babylonia ang mga pader na nakapalibot sa Jerusalem at dinala niyang bihag ang mga natitirang tao sa lungsod, pati na ang ilang pinakadukhang mga tao at ang mga taong kumampi sa hari ng Babylonia. Pero iniwan din niya ang ilan sa pinakadukhang mga tao para alagaan ang mga ubasan at mga bukirin. Sinira ng mga taga-Babylonia ang mga sumusunod na kagamitan sa templo ng Panginoon: ang haliging tanso, mga karitong ginagamit sa pag-igib, at ang malaking lalagyan ng tubig na tanso na tinatawag nilang dagat. At dinala nila sa Babylonia ang lahat ng tanso. Kinuha rin nila ang mga kawali, mga pala, mga pamputol sa mitsa ng ilaw, mga mangkok, at ang iba pang tanso na ginagamit sa templo. Kinuha ni Nebuzaradan ang mga planggana, mga lalagyan ng baga, mga mangkok, mga palayok, mga lalagyan ng ilaw, mga tasa, at mga mangkok na ginagamit sa pag-aalay ng handog na inumin, at iba pang kagamitang gawa sa ginto at pilak. Hindi kayang timbangin ang mga tanso na mula sa dalawang haligi, sa lalagyan ng tubig na tinatawag nilang dagat, sa 12 torong tanso na patungan nito, at mga karitong ginagamit sa pag-igib ng tubig. Ang mga gamit na ito'y ipinagawa noon ni Solomon para sa templo ng Panginoon. Ang taas ng bawat haligi ay 27 talampakan, at ang kabuuang bilog ay 18 talampakan. May butas ito sa gitna, at ang kapal ng tanso ay 4 na pulgada. Ang bawat haligi ay may parang ulo sa itaas, na nasa 7.5 talampakan ang taas. Pinaikutan ito ng mga malakadenang dugtong-dugtong, at napapalibutan ito ng palamuting tanso na hugis prutas na pomegranata. Sa gilid ng bawat haligi ay may 96 na palamuti na kahugis ng prutas ng pomegranata na nakapaikot sa kadenang magkakakabit sa parang ulo ng haligi. Binihag din ni Nebuzaradan sina Seraya na punong pari, Zephanias na pangalawang punong pari, at ang tatlong tagapagbantay ng pinto ng templo. Ito pa ang mga nakita niya at dinalang bihag mula sa lungsod: ang opisyal ng mga sundalo ng Huda, ang 7 tagapamahala ng hari, ang kumander na kumukuha at nagsasanay ng mga taong magiging sundalo, at ang 6 na pupang mamamayan doon. Silang lahat ay dinala ni Nebuzaradan sa hari ng Babylonia na nasa Ribla, na sakop ng Hamat, at doon sila ipinapatay ng hari. Kaya ang mga mamamayan ng Huda ay binihag at dinala papalayo sa lupain nila. Ito ang bilang ng mga taong binihag ni Haring Nebuchadnezzar.
Noong 7 taon ng paghahari niya, 3,023. Noong 18 taon ng paghahari niya, 832. Noong 23 taon ng paghahari niya, 745. Si Nebuzaradan ang bumihag sa kanila. May kabuuang bilang na 4,600 ang binihag. Pinakawalan si Jehoiakim. Noong ika-37 taon ng pagkabihag ni Haring Jehoiakim ng Huda, naging hari ng Babylonia si Evil Merodach. Pinalaya niya si Jehoiakim ng ika-25 araw ng ika-12 buwan ng taon na iyon. Mabait siya kay Haring Jehoiakim at pinarangalan niya ito ng higit kaysa sa ibang mga hari na bihag din doon sa Babylonia. Kaya hindi na nagsuot si Haring Jehoiakim ng damit na para sa mga bilanggo, at mula noon ay kumakain na siya kasama ng hari. At bawat araw, binibigyan siya ng hari ng Babylonia ng kanyang mga pangangailangan hanggang sa siya ay namatay.